Guys, good morning, good morning. So welcome back to my YouTube channel. So this is Esther again for today's video, guys. So today is five twenty-five in the morning na. But yung tindahan natin is nag-open po tayo around four thirty in the morning, guys. So dito tayo sa loob ng ating tindahan ngayon. Ayan. So, ito yung tindahan ni Esther. So, meron po tayong mga, alam naman natin na ano yung mga kailangan ilagay sa harapan ng tindahan sa mga small sari-sari store. So, yung mga nilalagay natin, yung mga frontliner sa ating mga tindahan is alam naman natin yung mga chichirya. So, sellable talaga yan siya. Right? So, meron po tayong mga pambaon dito. So, meron tayong fudgy bar, Hansel, ganyan. So, ito yung nasa loob ng ating tindahan. And then, meron po tayong mga candies. So, sa mga small sari-sari store dyan. So, uh, chichirya, magbili po tayo. Paglagay natin sa ating tindahan kasi alam naman natin na uh, sellable yan siya o frontliner sa ating tindahan, guys. Kaya, ayun. Uh, ito yung mga paninda natin. Meron tayong stick o dito. Ayan. So, ito yung madali maubos yung mga stick o. So, meron tayong ano, ito, laruan. So, tag five pesos lang po yan. Ayan. So, meron tayong stick o. Tapos, meron din tayong uh, pastillas. Ayan, pastillas. Yema po. Ayan. Ito, sellable din to siya. Ayan, pang merienda po. So, ito yung ating, ano, nasa harap ng ating tindahan. Meron po tayong ballpen, Andy player. So, itong Andy player, very nice talaga to siya kasi consignment po to siya. So, nilalagyan nila ako ng tatlo. Kung pag magpunta sila dito, kung ilan yung maubos, yun lang din ang babayaran mo. And then, replace sila ulit. Ayan. So, kung ano yung mas sold out, bayaran mo. And then, maglagay naman sila kung ano yung na-sold out. So, meron tayong Tanduay. So, today is Wednesday. So, meron tayong panel today. Uh, beer at saka, I think, is Tanduay. So, yan. Ito yung ano natin. Tapos, may niripak po ako dito na, uh, ayan, mga sugar. Tapos, paminta meron tayo. So, pa-price, na? So, yung pa-price natin, meron, oh, ang ganda na, matagal na to, pero meron tayo, right? Oh. So, meron tayong, ano dito, guys, uh, mga onion, <clears throat> excuse me, garlic, meron po ako.
So, ito yung ano, tindahan natin. So, meron din kaming kandila. Ayan, oh, meron kaming kandila. Meron tayong butane. So, yung butane is, pumupunta yung butane dito is every Thursday po. Ayan. So, ito yung butane ko. Tapos, ayan. Then, meron tayong coupon bond dyan. Ito na lang yung natira sa aking mga uh, canned goods. Ayan. Uh, basta small sari-sari store, kahit ano, isa, dalawa, okay na yun. Basta ang importante, meron tayong maibenta sa ating customer. So, meron tayong lighter. Ayan, yung, yung ano natin, uh, noodles, yan na lang ang natira. So, meron tayong pancit canton at saka meron tayong instant noodles. Ayan, meron tayong mga coffee dito, guys. Ayan. Ito yung mga sellables every morning sa atin kasi alam naman natin na kahit tayo, yan ang ating kailangan every day. So, kaway-kaway sa nagko-coffee dyan. Ayan, pero yung mga nervyoso, nervyosa, huwag kayong inom ng kape like me. So, and then, meron tayong uh, gatas. Ayan, Milo. So, meron tayong mga stick coffee. So, yan na lang natira nating sabon. So, ito yung tindahan ni Esther. So, kahit papano, uh, ganito yung tindahan natin, at least. So, makalat yung tindahan ni Esther, guys. So, meron tayong mga diaper. Yan na lang yung diaper natin. Sanitary napkins. Meron tayong asin. And then, ano ba yan? Uh, udong. B B oil. Meron tayong Trisby kasi dito sa amin, yung mga mumurahing mga cigarette, yung sellable. Pero ngayon, medyo hindi na masyado ano tayo dyan kasi bawal at bawal na talaga. And dati pa naman talaga yan siya. So, meron tayong Zonrox. So, ito yung mga straw meron kami. So, ito yung nasa loob ng tindahan ni Esther. Ayan. So, marami talagang kulang. Pero, no choice pa tayo. Kung ano lang yung kaya natin sa ating budget, kung ano yung ano. So, yan lang muna natin paikutin. Ah, uh, maraming lumalapit dito na ano, pero ayoko talaga mag-utang kasi uh, dandahanin natin paikot ng paikot. Bahala na kung ano, saan tayo patungo nito. Basta importante, for me, ayoko munang mag-utang. No? Kasi marami pa tayong babayarin.
So, yung itlog, ayan, sellable yun siya every morning. So, yung itlog namin, maraming dumadaan dito na nagbebenta ng mga itlog. So, medium yung binibili ko. So, that is two hundred fifty yung medium po. Laman ng ating ref, ayan. So, ang nilagay ko lang dito is yung ice water. Tapos siya na lang natira, guys. So, mga kung ano anik-anik natin dyan sa loob. Good morning, world! So, ayan, every morning, meron po tayong uh, ginagawa dito. Every morning talaga is magtrapo po tayo ng glass ng Selecta, guys. So, meron tayong mga paninda dito sa labas. At makikita nyo, ito yung laman ng aming tindahan. Ayan. So, alam ko, bawal sa mga kids, yung mga bata, for elementary yung mga uh, chichirya. So, meron tayong nilagay dito na mga, uh, yung mga popcorn, mani, ayan. Popcorn, mani. Ayan, meron tayong mga ganito, guys, oh. Oh, ayan. So, at least, kahit pa paano, meron tayong mga pagkain na, ano, sa mga bata, guys. Ayan, meron tayong ganito. Ayan, meron tayong ganito. Tapos, ito siya. Ayan, meron tayong ganito, guys. Ayan. So, meron tayong butin dito sa labas, tubig, ayan. So, meron tayong chicharon. Di ba noon pa tong chicharon? O, meron ako dito, guys. So, so ngayon, uh, dito sa tayo sa chiller. So, konti na lang yung laman ng ating ano, may tubig, royal mismo, uh, royal na strawberry. Meron tayong mga Mountain Dew na sa bote. So, makalat pa masyado. So, ayusin ko ito mamaya, guys. Ayan. Namalit na si Steve, namalit na. So, ito yung laman ng ating ano, guys. Uh, laman ng ating freezer. So, meron akong mga nai-transfer na mga ice dito. Kasi merong everyday talaga may bumibili na ice na fifty pesos o sampu. Kasi tag five pesos yung ice namin. So, kagabi gawa, gumawa kami ng ice candy kagabi. So, yung flavor ng aming ice candy is, ano siya, uh, mango graham. Yung flavor ng aming ice candy, mango graham. Kaya, ayun. So, gumawa kami.
So, tama-tama, curfew hour is ten. So, sarado na kami alas diyes. So, natapos din kaming gumawa. So, ito yung laman ng ating uh, selecta, guys. So, meron pa tayong chocolate na cornetto, cookies and cream, then rainbow, at saka watermelon. And then, meron kaya ako mga juice-juice. So, meron din akong ginagawa na Oreo ice cream pop. Ito siya, oh. Oreo ice cream pop. Yan. So, ako lang ang gumagawa niyan. So, ito ice candy. Ice candy, marami yan. So, ito yung ating, ano, so, ilang plastic. So, ito na, matigas na siya. So, pwede na siya mabenta mamaya yung ice candy natin. At saka ito siya. So, marami yung nagagawa namin kagabi. Namulaklak na yung aking, ano guys, uh, bougainvillea. Bombil sa Bisaya. Ayan, oh. So, ang ganda. Ito, San Francisco. Oh. So, hanggang dito lang siguro guys. So, good morning, good morning everyone. So, thank you so much sa mga uh, andyan pa sa akin. Thank you so much guys. So, ito yung video natin. Ito yung mai-share ko this morning sa inyo. So, good morning, good morning. So, sa ating mga silent viewers dyan, sa ating mga new viewers, so thank you so much. So, don't forget to like, comment, and subscribe. And pakihit na po sa notification bell para updated kayo sa susunod pa natin na mga videos. So, good morning everyone. Thank you sa lahat ng mga friends natin sa Y T. Ayan, thank you. At saka sa lahat ng mga subscribers natin, thank you so much. At saka sa mga kasari natin dyan, mega mega loud shout out guys. Ayan. Oh. So, dumating na yun si Steve. Ayan. Ah, uh, inutusan kong bumili ng maliliit na soft drinks. So, eto. Uy! Unsa akong gisugo sa imo? Kung ano na kay Snappy, nadagan man tag Snappy. Ah, okay lang. So, ito yung nabili namin this morning. Kung ano yung kulang, ayun. So, kasi ang importante ngayon na pinabili ko sa kanya is, ano, um, tawag nito, uh, four by twelve. Ayan.
Wala pa, wala pa gani ko nakaluto. So, ito yung nabili ni Steve. Hala ka, uy. Toyo. Tsaka four by twelve. Suka. two hundred. two hundred na soy sauce. Tsaka one hundred. two hundred at saka one hundred na toyo at saka suka. Yung suka. So, meron tayong Sprite.